Dito ka muna. Manood ka muna dito. <laughs> Daming tao. Dito.
Maayong buntag sa inyong tanan, ubani ko ninyo karon sa akong video kay moadto mi karon didto sa main square sa market po sa kanang mga gulayan o kanang mga isda. I-try namo dayon. Mao na diay ni ang main square. So daghan kay mga kuan diri, kanang mga kalapati. Ang kalapati diri kay kanang dili nila ginakaon, unlike sa Pilipinas, ginakaon ang kalapati. Diri kay may kanang ilang ginaalagaan ang kuan diri, kalapati. Tan-awa ninyo, daghan kaayo. Mudaghan pa gyud kay na sila pag kanang bahugan na nila og mga tinapay, kanang bahugan na sila sa mga lokal dira. Kay daghan kay na sila, manglupad lagi dira, tapos magtapok na sila tanan. Mao diay ni ang kanang pasulod didto sa katong mga gulayan. Sa taas ni siya sa market, sa wet market sa taas. Naa dito ang mga gulayan ug mga prutas nga display. So mosaka lang ka diri, kaning naibaligya diri dapit nga kanang mga bulakan, mga bulak, tapos mao diay ni diri ang baligyaanan og mga prutas ug mga gulay naa diri dapit. Naa pod biya dito sa wet market sa baba. Pero halos diri ga display og mga prutas ang mga lokal na mamaligya ay naay mga grapes, basta klase-klase na. Dili pa kaayo ni puno karon kay kanang sayo ra kaayo mi nag-adto, mga 7 AM, so sayo pa kaayo. Tapos naa pod ay sila mga kuan diri o kanang sa Croatia na mga keychain. Ambot unsay tawag ana. Nakalimot ko, comment down below palihog. Tapos naay mais, nagpalit mig mais. Ang isa kay ang duha ka buok €1. Tapos joker pa gyud kaayo kay ang among gipili kay katong gagmay, pag ando kay by piraso diay to. <laughs> Tapos pagbayad namo kay kanang ana sila nga duha ka buok €1, so amo na pud gilisdan og katong dagko. Ang dagko diay kaayo kay tulo tulo €1. Pagkahuman dayon adto kay nang adto mi sa fish market nila diri. Isa isa pa ang nag-open sa mga isdaan. So mahal ang mga isda diri, ang mga seafoods mahal kaayo diri kay puro siya export ang mga kuan diri, ang mga isda nila mahal gyud kaayo sila. So naay katong kuan isda nga barato, katong lokal nila nga isda. Lami pod baya, pero wala diri sa display karon. So mao diay ni ang pasaka, tapos niya naa dayon mi mangadto dayon mi sa silong kay mangita mi og uban pa, mag-check mi ba kay gamay ra kay ang isda didto. Tapos niadto dayon ko sa akong suki og katong Kanang palitanan nako og kanang tiil sa manok. Mao ni siya o duol ra na siya sa baba. Tapos naa ra ang mga chicken feet or Adidas ang tawag, barato ra kaayo, 99 point euro lang ang isa ka kilo. So nagpalit mig duha ka kilo. Tapos nagpalit po kog atay, ang atay nila kay 240. Tapos pagawas namo kay nakita namo ang cute kay nga iro.
Cute. Wala siyang Tao.
Tan-awa. <laughs> Cute kaayo.
Hindi ko na tuloy siya na videohan.
Nagulat siya sa iyang amo sa gawas. Tapos mao to nanulod sa mig kanang Sabak para mag-check. Tapos nagpalit mi og kanang rice. Ka ang Sabak pud ay diri grocery na siya nga kanang mga barato lang ang ilang mga palitonon. Tapos mao ni siya ang pinaka sentro nang lupad og nang duol sa amo ang mga kanang kalapati kay abi nila magbahog mi ba. Tapos hala, nang lupad lagi sila, halos mabangga na ang uban sa among ulo. Gipanggutom na siguro ni sila. Tapos nag-agi lang mi, abi nila kanang magbahog mi ba kay bahugan man gud ning mga kuan diri, kalapati diri sa mga lokal ug mga tinapay. Manglupad ay na sila, daghan kaayo. Tapos pagkahuman dayon ani kay nanguli na dayon mi kay ihatod pa nako ang akong kakwarto kay siya man ang mag part-time karon. Tapos ako ugma ihatag sa nako sa iya ang part-time karong adlaw kay kanang day off man pud niya. Tapos sabay mig day off. Tapos ana siya nga siya magkuan lang sa daw siya part-time. Sayang pud ang €30 pang grocery na to, pang gasto-gasto nimo. Tapos nagsakay na dayon mi og train pauli sa balay. Train or tram ang tawag sa amoa diri. So pauli na mi ani. Mao ra to among nangapalit, kanang Adidas lang or tiil sa manok, then atay. Tas nakapalit ay pud kog bugas, katong bugas sa Sabak nga kanang kuan kaayo, kanang humok kay ilang bugas, lami kay kaunon. Tapos mao na ni ang among accommodation dapit diri. Naa ra mi sa kilid sa Sheraton Hotel. So ang among accommodation kay kanang duol ra siya sa city. Naa ra mi sa center sa Glavni ug sa main square. So accessible ra kay sa amoa ang kanang city kay duol ra kay may diri ra nga side o kaning sa left side. Mao na dayon na siya. Naa mi sa fourth floor. Tapos pagkahuman dayon ana kay mangadto dayon ay mag-adto mi sa kanang kusina kay mangaon mi daan. Tapos mag-relax ko kay ihatod nako ni akong kauban didto sa part-time unya.
Tapos mao diay ni among kuan kanang kusina sa ilalom. Didto mi mangaon sa kitchen. Sa basement ang kusina diri, tapos among kwarto naa sa fourth floor. Mao ni ang hassle sa amo kay magdala-dala pa mi kanang among mga pagkaon didto sa taas kay naa biya mi sa fourth floor, magsakay og elevator. Tapos karon kay moagi na lang mi diri sa kusina para diretso na lang dayon mi. Tapos mao diay na akong mga pinalit nga katong napalit nako nga na grocery og sa katong mga gulay. Ang among napalit didto kay kuan lang, mais ra. Kay nag-ana man gud akong mga friend nga naa daw didtoy kanang mga gulay nga sitaw, pero wala man diay karong panahona. Ang sitaw diri og kanang mga kuan diay kanang ampalaya og kanang basta kanang mga pang Pilipino na mga gulay, talagsa ra kaayo na diri, mga seasonal lang. Tapos mao na akong nangapalit og kanang pickles nga kuan, sili, tapos rice. Mao tong rice, tag 1 kilo ra ang rice diri. Tapos mao ni akong dala gabii sa hotel, gipangsulod lang nako sa plastic, wala na nako gi-styro kay kanang hasulan ko nga kanang daghan kay akong dala. Actually, daghan kay ko'y dala kay ang kanang uban akong ihatag sa akong kabatch, kay ang akong kabatch nga si Junel Limpiado na kanang gibalhin siya og kanang company, so natingga siya pareha sa ako sa una kay maghulat pa og kanang mga process nga ma-okay ang imong papers. So actually, daghan kay ko'y dala, akong gibutang sa freezer ang mga sud-an nga uban kay ihatag nako kay Junel unya kay moadto man ko sa office kay magpakuan ko ba, kanang magkuha ko requirements kay magpa-verified contract ko kay naa na ko'y kanang schedule sa Polo Milan kay moanhi man sila diri karon sa August 9. So na ako'y schedule karong 9 nga moadto daw ko didto, so kailangan ako moadto opisina para makuha nako ang mga papeles nga kinahanglan. Tapos pagkahuman dayon ato kay nangaon mi, amo lang gi-microwave ang mga katong akong dala. Okay pod baya ang akong gitrabahoan kay libre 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 mi mga pagkaon. Swerte nako kay mahal mahal kayo ang mga kuan diri palitonon sa Croatia. Thankful gyapon ko nga nagibalik ko diri kay at least malibre-libre na akong mga pagkaon, basta ang kanang mga sobra-sobra sa gabi kay pwede namo madala. Actually, naa ako'y cake, ako na lang to ihatag kay Junel kay kanang wala siya trabaho. Tapos kanang gisumhan na pud ko kay didto bi ako gatrabaho, kung everyday nimo na siya makita murag sumo. So ihatag lang nako. So ang among gikaon karon kay kanang mura siya Big Mac nga kuan. Basta Big Mac na siya, tapos naay pansit, vegetable pansit canton.